Magandang uh, gabi, magandang araw, magandang hapon po sa inyong lahat. This is uh, Brenda Supernanay, no? Bumabati po, bumabati po ulit sa inyo ng maligayang araw ng Sabado. At uh, uh, today guys ay gusto ko lang pong i-appreciate, no, yung kasipagan ng ating Kuya Dave, no? So uh, bago po tayo magpatuloy, panoorin po muna natin itong uh, maliit or konti short uh, clips na ito, no?
Wheel.
Aray, aray.
Red. I think I touch red first. Wee! Yellow again.
Kanya buka ka rin, manugas kang manugas kang malan kaya sabon para mo ko.
Yellow again.
Kung tali mo ay isip yung pura daning kabit mo.
Blue. You're the stopper.
Pero kagabi tinignan ko matigas pa. Baka ako wala. Kaya yun, may, may buhok po yung maliit.
Hmm.
Yellow. No, I mean
Tinatanggal ni Kuya yung sa likod, hindi niya matanggal, Kuya.
I pick golden again. My bike
No, no, all of your bike is ano.
Mekaniko na ako dito ah.
is what? So pounds. Making red.
Puntahan ko lang sila Lolo sandali.
Tatay, I got the S extra seat part.
Yeah, wait, I will go to Lolo muna.
Ayan, no, sa video na ito kitang-kita at uh, dito natin uh, uh, mapapatunayan kung paano at anong klaseng anak at kuya ang panganay ni Tikram. Yes, sabi ko nga hindi na po bago ito sa atin, no, na very responsible, no, uh, si uh, Kuya Dave.
Umabot nga po, no, sa uh, punto na isinisi nila kay Tikram ang pagiging responsableng anak niya, no? So, uh, but uh, dito po ay di ko inaasahan na gagawin ng ating Kuya Dave ang pagkumpuni ng bike ng two little siblings niya, no? Kasi uh, ang trabaho po na ito is madumi, hindi sa maruming trabaho, ah. Iba po ang ibig kong sabihin, no? Uh, ito po ay grasa ang hahawakan mo. So yung mga tagiliran ng mga kuko-kuko mo guys is uh, mahirap tanggalin yung itim, no? Yun po ang ibig kong uh, sabihin, no? So nasurpresa po ako, no? Totoo po. Nasurpresa po ako, no? Uh, the time I open uh, the upload and uh, at the same time na uh, napabilib po ako lalo sa panganay ni Ramil. Nasabi ko na lang sa isip ko na uh, ang binata po na ito, no, ay hindi po magugutom at uh, hindi po ito, alam nyo yun, maghihirap, no? Uh, kasi sabi ko nga kahit anong trabaho is uh, pinapasok niya or ginagawa niya. Madiskarte talaga, no, ang uh, panganay ni Tikram. At nakita din natin noon nung um, bata-bata pa po siya na nasa Divisoria talaga, is kitang-kita ang uh, uh, diskarte niya, no, kung paano mamuhay ng uh, hindi aapak, no, sa ibang tao at hindi aasa sa ibang tao, no. So natuwa din po ako sa ano guys, sa pasasalamat ni Kuya Jace, no. Alam niyo naman yun, no, di ba? Uh, si Kuya, uh, si Kuya ay tinatawag po nilang Dada, uh, na meaning to say is uh, uh, tatay, papa, daddy, no. So yung pagtawag pa rin hanggang ngayon ng kanyang mga kapatid ng dada sa kanilang kuya ay ibig sabihin, no, uh, ang itinuring po nila ang kanilang kuya na pangalawang ama po nila sa bahay po nila. So napaka-sweet lang, napaka-sweet lang po yung uh, thank you dada, di ba? Napaka-sweet lang pakinggan, no? Uh, kaya po siguro ito ang mga dahilan kung bakit mahal na mahal, no, ng kanyang mga kapatid na maliliit ang ating Kuya Dave, no? At uh, uh, ito po talaga ang uh, uh, ito po talaga ang uh, nakaka, alam mo yun, nakaka nakaka sorpresa, no? Kasi sabi nga natin is uh, hindi po madali, no, na makihalubilo, hindi po madali na uh, i-adapt mo agad, no, lalong-lalo na hindi nga po nila kaano-ano or kadugo, no? Pero dahil po, no, uh, sa sabi nga natin, ito ang isang way ng Diyos, no, para kay Kuya Dave at para sa mga maliliit na anak ni Tikram.
no? Para ipakita sa buong mundo na hindi lang po kadugo ang maituturing, no, na pamilya. At uh, ayan nga po, no, katulad po ng uh, sinabi ko is uh, uh, talagang kinarer, no, ni Dave ang pagiging mekaniko niya, guys. Sabi nga po ni Ramil uh, kay Tikpurin, no? Kung napanood niyo po yun, sabi po ni Ramil kay Tikpurin din, ang sabi niya, na flat, na flat ang gulong ng sasakyan ng pamangkin mo. So, uh, sabi ko nga is uh, boom panis, no? Talagang, uh, uh, alam mo yun, kung uh, yung mga inggitira, inggitiro ay napanood to, talagang lalaki yung tenga po nila, no, sa pagkasurpresa. Totoo pala, sasakyan pala ni Dave yun, no? Totoo pala, di ba? Talagang lantaran na, no? Lantaran na po ang pag-amin ni Tikram na kay Dave nga ang puting sasakyan. Kung noon, uh, ang lahat lang po ng uh, ang lahat lang po ng mga naririnig nyo, oh, kasi ako mismo nagsabi din, no? Ako mismo ang nagsabi na uh, mukhang kay Kuya Dave, no? Nakwento ko po yan sa inyo noong last na uwi ko po, kasi sabi ko nga kami ni Ate Pasita na isakay na po nila doon sa sasakyan ng ating Kuya Dave, no? Maswerte kami kasi nakasakay, nakasakay na po na kami sa sasakyan ng ating Kuya Dave, no? At uh, ang uh, kulay pa lang, no, ng mga haka-haka na, na, na mga haka-haka na yun is uh, kulay gray, kasi walang uh, walang confirmation po, no, galing kina Tikram or kina uh, June. Kahit na po nagkakaroon ng mga hints na uh, ganito ang uh, gusto ni Kuya, si Kuya ang ganito, namili si Kuya ganun, ganyan, di ba? Pero uh, dahil nga wala pong confirmation mismo galing sa kanilang bunganga ay uh, hindi rin po natin maigiit ang ating uh, haka-haka na yon. So now is narinig po natin mismo sa bunganga ni Tikram, sa bibig mismo ni Tikram nang galing na sasakyan ng pamangkin mo. Hindi po ba? So yung gray na kulay noon ng uh, uh, mga kwento na yan is uh, lumiwanag, no? Biglang nagliwanag, biglang luminaw na ito nga pala totoo na it's Dave car, no? Napaka grabe. Sabi ko nga, hanip naman tong batang to, no? sixteen years old siya, no? At uh, nagkaroon na po siya ng sariling sasakyan. Di po ba? Sabi ko, very blessed talaga, no? Very uh, blessed na uh, ang ating Kuya Dave, hindi lang po sa pamilya, no? Pagmamahal ng pamilya, at uh, talagang nag-uumapaw din po, no, ang pagmamahal ng kanyang mga supporters, no? Uh, financially, financially and uh, material, no? Talagang andyan. Uh, hindi lang po yan, pati po uh, emotional, no? Emotional uh, support. At uh, sabi nga natin, uh, sa mga nangyayari, sa mga nababasa natin patungkol sa ating Kuya Dave ay talagang uh, tayo ang una, no? Maliban sa pamilya niya, tayo mismo ang unang-unang uh, naiirita, nasasaktan sa mga sinasabi nila na uh, yung iba hindi nakakapagpigil at nakakapatol, hindi po ba? So ayan, talaga naman din, no? Talaga naman din po na ang ating Kuya Dave ay dinaig po niya yung mga ibang artista, no? So uh, para po mas uh, malinaw, pag pakinggan niyo po natin muna itong uh, video na ito.
Oh, mag-hello ka muna dito.
Hello po, Katekram.
Si Kuya, naging ano na doon, mekaniko.
Kamusta? Mekaniko ng mga bisikleta.
Mm.
Punta na ako, marami pa nangihingi para sakaling ano.
Kaya mo ba, Kuya? Nagitna mo ba sa ano?
Walang tao kasi kaya baka na.
Ala. Ang tao kami.
Salita kaya rin may karetang kay. Doon sa TikTok.
Mm.
Punuin mo to ng appliances gamit generator, touchscreen T V, uh, ref, thirty thousand.
Nagkaya magkuya
Oh?
Pwede mo na punuin to tapos pan-charity mo.
ko, di ba?
Yung mga welding machine, ano lang, two hundred lang yung mga <laughs> grinder. Grinder.
Oo.
Ah, ba't nagkaganyan yan?
NaFlat tong sasakyan ng pamangkin mo.
Lagi.
Hindi ko alam saan anong nangyari.
Mamangat siya? Mangat ba?
Oh, tuma tumano naman.
Apo.
Linagay mo ba doon sa tamang lagayan?
Hindi niya na mahintay si Tito Darius.
Apo.
Baka hindi dyan linalagay, mabali yung pinaglagay mo, mas lalong sas sasama yan.
Diyan po. Ay.
Baka wala bang ano nak? Walang mas naipit ka pa. Wala bang mas maliit niyan?
Doon, di ba doon linalagay yata yan? Diyan ba?
Dito po.
Tayo mo mag-chat nito.
Ah, sige.
Sorry. Tayo mag-chat nito po.
Ha? Mag-charge.
Hmm.
Ah, ibig sabihin yan, may sira na. Quality lang.
Lumat, baka ano, brown out.
Brana. Ha? Hindi ba yung dryer o brana?
Ano ito po dito?
Bakit kasi na ito eh.
Ito po yung...
Kaya mo ba, kuya?
Hindi, hindi naman.
Ah, oo.
Nakasindi doon, oh.
Hindi po lang nalagay na dito dun sa Travis po eh.
Oo.
Oo.
Hindi ba doon sa ano, kuya?
Saan po?
Doon sa pinaka dito?
Hindi na ako.
Dapat mag, atin niyang magmaluto.
Mm.
Tayo, ay, sunod.
Baka nababagsak ito ah, pag ano ah.
Na, na magbaluto na ako.
Atin niyang magmaluto ken, ken.
At iyan nga po, no, uh, si Kuya Dave na pinagpapala sa lahat. So, happy kami na happy ka. At uh, katulad po ng uh, sabi ko is uh, uh, very ano ka talaga, blessed ka, no? Sana soon ay makita mo rin, no, ang mga iba pang nagmamahal sa iyo. Uh, basta continue to be who you are, uh, a good son, kuya, and a role model sa ibang uh, young people, no, Kuya Dave. At uh, pagpatuloy mo lang din, no, ang mga magagandang gawain mo. Uh, be positive always and uh, uh, be thankful always, no? At uh, yung pagmamahal mo sa iyong mga mga maliliit na kapatid, sa iyong mga magulang at sa lahat po ng nakapaligid sa iyo. So andito lang po kami, no? Hindi nagsasawang sumuporta, hindi nags nagsasawang magbigay ng pagmamahal sa iyo. Kasama mo kami hanggang sa dulo. So God bless, Kuya Dave, and see you next time. Bye po sa lahat.